May mga lalaki mapait. Mapait sa asawa. Kung magsalita, parang ang kausap, kaaway. Kung tumingin, parang ang kausap, demonyo. Ganon. Pero pag ibang babae, nakangiti. Pag ang kaibigan niya, mga kausap niya, mga barkada niya, nakangiti siya. Pero pag asawa niya, napadabog, pasigaw, mapait. Eh samantalang nung una naman, di naman mapait. Nung unang nililigawan mo, pabulong-bulong ka pa. Nung umpisa eh, nung naliligaw eh, pabulong-bulong, honey, sweetheart, I love you. Ay, ganon. Ba, nung makuha na yung gusto dun sa asawa eh, ginawa na lang alila sa bahay. Tagalinis, tagalaba, tagapalansya, tagaluto. Tapos, pagdating, sisigawan. Sabi nung asawa, honey, gutom na gutom na ako. Ba't ka namang ginabi? Hinihintay kita, hindi ako kumakain. Pasagot-sagot eh. Ay, hindi ka kumain, napakatao na! Dala ko ba kaldera? Gaga! Oh. Eh pagka ganun ang asawa mo, kung magsalita sa'yo, eh ang turing sa'yo, hindi na asawa, ang turing sa'yo, alila na lang. Sa iglesia po, bawal yan. Sa tunay na iglesia sa Biblia, dapat makita natin ang aral ni Kristo sa ating pamumuhay. Mga lalaki, ibigin ninyo inyong asawa gaya ng sarili mong katawan. Huwag kayong maging mapait sa kanila. Masama po yung mapait ka sa asawa. Dapat ibalik mo yung tamis. Matamis kang magsalita. Ha? Hinahalikan mo yung asawa mo. Dapat kayong mga lalaki maintindihan ninyo. Ang asawa nyo, lingap ng Diyos yan. Pero mo, bihis ka lang ng bihis, may tagalaba ka, may tagaplansa ka pa. Pagkatapos bubugbugin mo pa, napakawalang hiya mo naman. No? May tagaluto ka, may tagalinis ka ng bahay, may janitor ka, may inaanakan ka pa, may tagapagpalaki pa sa anak mo. Tapos bubuntalin mo lang. Sasabugin mo ang uso. Ikaw naman ay nasa kanto, nakikipag-inuman. Napakawalang hiyang lalaki naman ito. Tapos mananalangin ka pag Pasko. Sino kaya makikinig sa'yo? Yung demonyo. Yung Diyos sa langit hindi makikinig sa'yo. Eh kasi malupit ka sa asawa mo eh. Dapat sa lalaki, sa iglesia kung totoo, mapagmahal sa kanyang asawa. Mahal niya ang kanyang asawa gaya ng kanyang sarili mismong katawan. Kung paano yung katawan mo, ayaw mong nagiginaw. Bumili ka ng jacket, bili mo asawa mo. Hindi ikaw lang. No? Kumain ka ng masarap, pakainin mo rin asawa mo ng masarap. Ganun ang pagmamahal sa asawa na itinuturo ng Ebanghelyo ni Kristo. Bahagi yan para ang panalangin mo, pakinggan ng Diyos.
Kapatid, sana nauunawaan niyo ang bagay na ito. Sabi pa ng Diyos sa isang lalaki sa tres ng Kolosas, pakinggan niyo.
Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa at huwag kayong maging mapait sa kanila.